Hello, mga idol. So karon, mga idol, ako ang ipakita sa inyo ha ang ato ang binuhi nga anaconda. Grabe na ni sa kadako og taod-taod na po ni siya. Mga kaya na ni mga 20 years amo ha. Pero ang nagbuhi gid ani ang ako adyong papa sa una. So nasugdan niya nagbuhi gamay pa, nakita niya sa lasang ba, nakita niya sa lasang nga naay itlog tapos sa pusa. So mo to gikuha niya, gidala niya diri sa mua. Man pag-abtag pila ka tuig, di naman masakto sa kulungan, iyahang gibutang atong murag sa sagbutan. Ug didto na siya naanad, ginamay tubig to sa ilalom. Didto na gid siya nagapuyo, mga idol. So karon akong ipakita sa inyo ha kay kani napakita na po ko ni sa FB. So viral kaayo ni siya sa Atorneyreyvlog nga account ako sa FB. Pa ako lang ibutang dira ah. Ako na ni siyang gipost, so viral kini siya dito ah. So karon ipakita po nako diri sa YT para makita po ninyo sa amo ang binuhi nga anaconda. Karon na gid namo ni reveal, amo yung ipakita og daghan man hayop nga mga binuhi nga dagko na, pero kani ang una natong ipakita kay para mabal-an gyud ninyo kung unsa jud kadako og unta dili mo mahadlok o gusto mo mobisita diri, pwede ra pod adtuan na lang ninyo diri para makita pa niyo. Tara, uban ko o adtuan na nato. Dili po kay nilayo sa mua, mga idol, duol ra ni kay di na mo ipa-distance taman kay para mabantayan po namo kay basig mo adtong mga balay, ginapakaon gina mo ni kay para dili po siya mag-wild ba. Ang nagbuhi gina ni sa una kanya akong papa kanang tulog.
Ano nga balita? Kabata, mga kabrigada, og
So karon kay nahilig po kog bitin, murag nahilig na pud nako. So ako na lang po yung nagtiwas og buhi. Iya lang kong ginatudloan kung unsaon pag-alaga.
Imbestigahan pa ni Brigada
Sa una, pag una yung buhi na mo ani, gibutang na namo og screen, gibuhatan na mo sa kulungan. Tapos alabay ang pila ka tuig didako, gipadaka na po namo kulungan, nilabay na mong tuig hantod dili na siya masakto og mga kulungan. So karon dire na mo gibutang, mga idol. Na diha ah. Kay kanang ilalom ana tubigan na siya, ganahan sa diha, di ra pud kay sa mogawas basta ginapakaon lang namo. Among ginalawgan na baboy jud, mga 50 kilos ga baboy. Gasto gid siya pero dili man pud siya taga-adlaw lawgan, binulan ra siya kanang mugawas ang bulan mo na tinggutom sa amo ang binuhi. So diri ang among gibutang. Safety na siya diha ah. Og naay mo bisita na alay nagabisita diha mo tan-aw, pero usay dili lang lagi sa mogawas. Kailangan gyud naami naa mo signal para mogawas siya. So karon ato ang ato na.
Dire kuan gini siya sa mga sagbutan gini siya diha ah. Mura ra siya naa sa lasang pud ba. Ito ah. Pero diri ah mga kator, mga idol, daghan paghayop diri ang atong pagauson. Daghan ni sila diri ah, pero ang atong unang tawogon kaning anaconda kay mao man ni atong tuyo nga makita gid ninyo. So atong pagawson ha, tanawa gid ninyo kung maamis ba mo o kung gusto mo mo kakita gid ani personal, adtua lang mi diri, nami diri sa Digos. Dali. Dali dali. So diri na sa nagpuyo. Mugawas na ni sag na ato ang signal ha. Awa ninyo.